Pagbirit ni Jona Viray sa kantang 5 Years, hinangaan pati ng kapwa niya singers.
But he will never be.
Kilala ang mga Pilipino dahil sa hilig at galing sa pagkanta at dala-dala pa nga ito kahit saang magpunta at anuman ang okasyon. Pero nakasanayan na natin ang mga tipikal na kanta na merong lyrics mula sa umpisa hanggang sa matapos ang kanta. Kaya naman kakayanin mo bang mag-perform ng kanta na wala o halos wala ng lyrics katulad ng ginawa ng singer na si Jona? Kung ano ang buong pangyayari, alamin natin. Sa isang performance sa isang Sunday variety show, pinatunayan ni Jona ang bansag sa kanya na Asia's Fearless Diva dahil sa pagbirit ng controversial song ng 90s band na Sugar Hiccup. Naging kontrobersyal ang kantang 5 Years dahil sa pagiging kakaiba nito. Bakit? Ito ay puno lang naman ng melody at halos walang lyrics. Sa isa namang interview, ibinahagi ng vocalist ng Sugar Hiccup na si Melody Del Mundo na ang kantang 5 Years ay nagsimula sa isang trip lang ng kanilang banda. Ang melody daw nito ay nanggagaling sa kanya habang tanging limang salita sa lyrics nito na "But He Will Never Be" ay nagmula sa kanilang bassist. Umani naman mula sa netizen ng maraming papuri ang online videos ng performance na ito ni Jona at meron pang nagsabi na nabigyan ng justice ang kanta. Lalo pa at iba't ibang emosyon ang ibinibigay ng kanta na ito dahil ito ay patungkol sa isang babaeng nawalan na ng pag-asa na siya ay babalikan pa ng kanyang kasintahan.
But he will never be.
Pati ang kapwa niya singers na sina Klarisse de Guzman at Morissette Amon ay hindi napigilang ipakita ang pagkamangha dahil sa mapanindig balahibong performance ni Jona. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mahusay na performance na ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.